biar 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 berat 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 tinggalan jalan jalan mudah berat berat nak mula kita nak sawa kono makunis wah ayakoh nak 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 Lalas sa video mo, Brad. Eh, tayo si Boyas Bawa ka naman sa'yo, Kamatis. Kaya na po. Kamatis, Kamatis. Alamas si Kalamansi. kalamansi. No, no. kalamansi. No. Ayo mas, mas, oh, mas, no, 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 no. Salam sa mga pogi. Oh, no. Sa inyo, mami nila po. Ito na mga porta naman siya. 70. Oh, no! Talop, talop, talop!

te viene te viene te viene te viene accanna ditto 50 la vien no adesso vuoi parlare te la seconda battes tira di Ayan nyo boss, pwede na boss Kalamang Kamatis Wow Ah oh, ah oh, ah oh, ah. Oh. shout out. Oh, no. Ano yan? Ano ba yan? Ano yung nanap mo? Yeah. Ah. Ano yung mo? Ano nga yun? Sabihin mo ano-ano? Upuan mo. Upuan. Ayusin mo kasi kung ano yung mo. Uy, kalabit ka lang ng kalabit. Wala ang bangko kung kita kalabit kita. Kalabit ka lang ng kalabit kasi. Mayus ka. Ayusin mo. Oh. Ayan na yung bangko mo. Oh. Ah, ah, ah. Sa'yo na yan, sa'yo na yan. Sige, sa'yo na yan. Sige. yung bangko mo ha. Oh my God.